Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa ating panibagong video. At ngayon ay mag-update ako dito sa earthen pond na nilagyan po namin ng 4,000 na tilapia, na kung saan po ay nasa 5 months and 5 days na po ang mga tilapia dito sa earthen pond. At sa kasalukuyan po ay nagsasiphoning po kami ngayon para po magpalit ng tubig, para po makaiwas tayo sa tinatawag na ammonia, na minsan po ay nagiging dahilan ng pagkamatay ng mga alaga nating tilapia sa mga pond. Yan po, kung makikita nyo, hindi po sayang yung tubig na nanggagaling sa pond dahil diretso po ito sa bukid. At sakto po ngayong panahon na to ay mag-i-start na naman po ng pagtatanim ng palay. Kaya ang tubig nating pinapalitan ay hindi po masasayang. Kaya double purpose po ang gamit ng tubig dito sa earthen pond. Yan po, kung makikita nyo, yung water hose ay nakasagad po hanggang sa ilalim po yan. Dahil nasa pinakailalim po yung pinakamaruming part ng ating tubig na nandito sa earthen pond. Dahil andyan po yung mga waste product na nanggagaling sa ating mga alagang tilapia. At mamaya po itatalakayin natin kung ano nga ba yung mga dahilan ng pagtaas ng ammonia sa ating mga pond. At kung ano ba ang dapat natin gawin para po maiwasan natin yung pagtaas ng level ng ammonia ng tubig sa ating mga pond. Yan po yung ating pinapalit na bagong tubig na nanggagaling po sa solar water pump. Yan po, subukan natin pakainin po yung mga alagang tilapia dito sa earthen pond. At para may flex ko na rin po yung mga alagang tilapia dito. Ito pong kagandahan ng may source of water dahil napapanatili po natin yung kalinisan ng tubig para sa mga alaga nating mga isda.
At ito na po yung mga alagang tilapia dito sa earthen pond na nasa 5 months and 5 days na po. Yan po, bago po tayo magpatuloy ay gusto ko lang pong i-shoutout si Sir John Michael Pecson, si Sir Jones Frelis, at sa Magiting Class 2016 na patuloy na sumusuporta. At maraming maraming salamat din po sa lahat ng ating subscribers dito sa aking YouTube channel na patuloy na sumusubaybay dito po sa aking mga video. At ito po sa pagpapatuloy po natin. Dito po ay nakapag-dispose na kami ng 134 kilos at naibenta po ng 130 per kilo. At ito ay may kabuuang 17,420 pesos na napagbentahan po dito sa ating mga alagang tilapia. Bali lahat po yun ay nanggaling sa may mga tingi-tinging order po ng aming mga kapitbahay. At bukod pa rin po doon yung mga kinukuha po namin na pang-ulam. At abot pa rin po siguro sa 1,000 mahigit na tilapia ang natitira po dito sa earthen pond. Yan po, at pag-usapan po natin kung paano po nagkakaroon ng ammonia ang ating mga fish pond, na kung ating mapapabayaan at mapapanatiling mataas ang level ng ammonia sa ating mga pond ay nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga alaga nating mga isda. Ano nga ba ang mga dahilan ba't nagkakaroon po ng ammonia ang ating mga fish pond?
Nabubuo po ang ammonia dahil sa mga waste product po na nanggagaling po sa ating mga alagang isda or ito po yung kanilang mga dumi. Ang isa pa pong dahilan ng pagkakaroon ng ammonia sa tubig ng ating mga pond ay yung mga unconsumed or yung mga hindi nakain ng ating mga alagang isda na kung saan ay nabubulok ang mga ito sa ating mga pond. Kaya po mahalaga po yung computation ng ating daily feeding requirements para sa ating mga alagang isda, para po hindi tayo mapasobra sa pagbibigay ng feeds sa ating mga alagang isda. Ang susunod po ay yung overstocking or overcrowding ng mga isdang inaalagaan natin sa fish pond. Siyempre po, mas maraming isda, mas maraming waste product ang napoproduce na siya pong nagiging sanhi ng pagtaas ng ammonia level. At ang susunod po ay ang poor management of water sa ating mga fish ponds. Kaya po maganda po na magkaroon po muna tayo ng magandang source of water bago po tayo mag-umpisa na mag-alaga ng mga isda. Ano naman po yung mga dapat natin gawin para po malesen or maiwasan po natin yung pagkakaroon ng mataas na level ng ammonia sa ating mga fish ponds? Ang isa pong natural na paraan ay yung paglalagay po natin ng halaman gaya ng kangkong na nakaka-absorb po ng ammonia at iba pang mga chemical na nasa ating mga pond. Ang susunod po na paraan para po maiwasan natin yung pagtaas ng ammonia ay gaya ng ating ginagawa ngayon, yung pagpapalit po ng tubig na masasabi ko pong subok na at mabisang paraan para po hindi tumaas ang ammonia level dito po sa pond. At ang susunod po ay iwasan po natin na maglagay ng maraming isda or mag-overstocking sa ating mga pond. At yung iba naman po ay naglalagay ng mga fixing chemicals laban sa ammonia para sa kanilang mga pond. Bali, ang schedule po ng aming pagpapalit ng tubig dito sa pond ay 2 to 3 weeks po. At kung minsan po ay nagdadagdag na lang po kami ng panibagong tubig. Sa mga susunod pa na video ay susubukan po ulit natin mag-sampling dito sa ating mga alagang tilapia para po malaman natin kung ilang piraso na po per kilo.
Yan po, sana po ay nakapagbahagi po ako ng munting impormasyon para po makaiwas tayo sa tinatawag na ammonia na maaaring makapinsala po sa ating mga alagang isda. Sana po ay patuloy niyo pong suportahan at subaybayan yung aking mga ginagawang video. At please, paki-like and share din po ang mga ito. At huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para po laging updated sa aking mga video. Salamat po!